Ay, hello, hello. Uh, mega love shout out to everyone. Uh, again, this is uh, Rose Dumelod Vlog. Uh, nagpapasalamat ako sa mga nanood ng aking premiere. At uh, abangan nyo bago magpasko ay uh, uh, magla-live ako para sa mga tanong. Uh, basta abangan nyo lang before, uh, before December kasi pang Christmas yun, guys. At uh, may humihirit na hindi raw maganda yung ending. <laughs> So ito guys yung uh, last ending. Actually, hindi ko na ilalahad-lahad kasi lahat, uh, uh, nilagay lahat uh, kasi may mga sensitive din doon at uh, ayaw ko rin makasakit sa lahat ng mga kapatid ko na uh, maraming putol, shortcut lang yon. So maraming salamat uh, sa mga loyal supporters ko at subscribers ko. Maraming salamat. At sana huwag kayo magsawa na manood sa aking mga simpleng content. At uh, hanggang doon na lang ang aking story ng buhay at uh, uh, mga anak ko hindi napapayag na <laughs> meron na naman akong ipalabas na istorya, ayaw na nila. Basta mag-vlog na lang ako. So, so ayun guys, uh, after uh, forty-five years, saka lang kami nagkamit ulit ng aking dad. Dahil that time may Facebook na, nandito na rin ako sa Dubai. That time, ang uh, naghanap sa akin ay yung uh, si uh, Bro Mac. Ah, siyempre, <laughs> tumboy yun eh, kaya bro ang tawag ko, yun ang bunso nila. Siyang nagtawag, naghanap sa akin, and then uh, nagkaroon din kami ng communication ng aking dad at saka yung uh, yumaong stepmom ko kasi wala na rin sila. At humingi rin sila ng tawad sa akin. Pero ako, sabi ko, wala na yung tapos na yon. At uh, maganda ang ending din kasi lahat ng mga kapatid ko, nag, kapatid ko sa ama ay uh, nagkabati-bati kami uh, lahat. Uh, ngayon lang ang aking kuya, Kuya Cesar, Kuya Chat, nagtatampo sa akin, yung uh, doktor na nasa U S. Kasi may kasalanan ako, guys. <laughs> Pero hindi mabigat na kasalanan yun. Hindi ko na pwedeng sabihin dito. Alam na nila, Holy Marie, <laughs> Coach sa Muhing T V at saka Told You Work Quality yun. <laughs> <laughs> So, uh, kuya, kung nanonood ka, uh, pasensya ka na. At uh, alam ko naman na mabait ka kasi nung bata nga ako, nung twelve years old ako na na-meet ko ang aking kuya. Uh, nag-aaral pa siya noon sa U S T. Sa U S T ba si kuya? Oo, yata sa U S T. Si Ate Juliet pala ang U S T. Uh, sa U P, si kuya ko at saka si Ate Bikbik noong that time na yon. Super, super bait ang kuya ko nung bata ako, twelve years old. Ayaw nga akong payagan na umuwi. Pero uh, ang daddy ko ang nagsabi na uwi ako sa nanay ko kasi papaalis na sila. At ayaw ko naman, tinanong naman ng stepmom ko, yung mga stepmom ko kung gusto kong sumama. Sabi ko ayoko. Gusto ko lang sa Pilipinas. Hanggang ngayon gusto ko rin sa Pilipinas. At uh, yung ate ko na ayaw sa akin, si Ate Juliet, hey ate, Ate Juliet na nasa U S din. Uh, ngayon na uh, close, very close kami. Kami yung very close ngayon. At uh, lagi niya sinasabi na uh, kukunin niya ako sa Amerika, pero ako guys ang may ayaw. Ako lahat ang tumatanggi. Ayaw kong maiwan mga anak ko. Gusto ko pag mag-for good na ako ng Dubai, gusto ko pa rin sa Pilipinas. Kung gusto nila, sinala, sila na lang ang dumalaw sa akin. Pero hindi ko rin alam ang kapalaran. Malay mo makapunta ako doon. Kasi dapat sana uh, itong December na ito, twenty twenty-three, dapat magkikita na kami ng daddy ko. Pero uh, sa biyak na ako. Sa kasamaang palad ay kinuha agad ni Lord. Hindi na kami nagkita ulit ng dad ko. twelve years old ko lang ako nung nagkita kami ng daddy ko. Pero lagi niyang sinasabi pag video call kami, at pati yung yumaong stepmom ko, tuwang-tuwa sila sa akin dahil matapang daw ako. So, alam ko masaya na sila sa heaven, yung late hubby ko, dalawang anak ko na sa heaven, mga lolo ko, auntie ko na nag-alaga sa akin. Uh, alam ko masaya na sila at masaya, masaya na rin ako sa mga anak ko. At mga anak ko wala naman problema. At uh, hanggang ngayon ay uh, balo pa rin ako. <laughs> Matagal na akong balo, byuda guys, kasi uh, maselan talaga at saka ano, Ginagamit ko ito. Pero uh, baka sa pagkakataon nito, baka hindi ko na magagamit ito. Baka ito nang gagamitin ko ngayon. <laughs> Joke lang kasi mga anak ko nakabantay eh. Ah, so, yun lang guys. Maraming salamat. Ang dad ko ay pumanaw na itong taon na ito, uh, last October. Uh, hindi na kami nagkita. Pero nagpapasalamat ako dahil maski papaano, nagka, nagkasundo-sundo na kaming magkakapatid. At uh, hindi ko napahabain kasi iyak talaga ako. Kaya ayoko yung ending kasi talagang iiyak ako guys. Kaso humihirit, may humihirit, lima ang humihirit. Pangit daw yung ending kaya ito ulit ang uh, i-premiere ko. <laughs> Sana magustuhan niyo, nagustuhan niyo ang istorya ng aking buhay. At sana sa lahat ng mga katulad kong anak sa labas ay uh, maging matapang lang kayo. Uh, manalig sa Diyos, masipag. Yun lang at uh, tiyaga. Sabi nga nila, kung walang tiyaga, walang nilaga. Maraming salamat. At uh, shout out sa aking buong family. At siyempre mga kamag-anak ko rin na Dumelod family sa Canada. At saka sa Cordon, mga Dumelod family. Hindi ko na kayo maisa-isa ng pangalan. Basta buong family ko, mother side and father side, siyempre, uh, mahal na mahal ko kayong lahat. At sa mga kamag-anak ko na nasa heaven, daddy ko, auntie ko, mga anak, yung dalawang anak ko, late hubby ko, auntie ko, nag-alaga sa akin. Uh, may their, uh, umiyak talaga, may their uh, souls rest in peace. And till we meet again. Thank you so much. Uh, this is uh, uh, Rose Dumelod Vlog. Bumabati sa inyo ng good morning, good afternoon, good evening. Sana nasa mabuti tayong kalagayan lahat at lagi lang kapit sa ating Panginoon. Maraming salamat sa, salamat sa Diyos dahil okay naman tayo. Thank you. I love you all. And God bless us all.